Operation cutting na tayo dito sa mga plastic container. Additional cage to para doon sa pangalawang tabaw. Kinating natin para sa pintuan.
Nilagyan
Lagyan din natin ng maliliit na square na butas para nakikita natin yung sitwasyon niya sa loob. Kailangan lang talaga dito sipag at tiyaga. Kung wala kang tiyaga dito, malamang sa una pa lang magkikwit ka na. Matrabaho ang project na ito. Kailangan din ng mahabang pasensya rito. Dalangin ko'y pagpalain tayo ng Maykapal na maging successful ito. Dito nilinis natin yung mga butas. Tinanggal natin yung nakausling plastic na dinaanan ng barina para malinis at hindi mairita ang alimango sa loob. Bale sixty pieces itong plastic cage na ginawa natin. At pagkatapos ay hakutin natin doon sa kubo, doon sa gilid ng dagat para maikabit na natin to doon sa pangalawang tabaw. More or less two hundred fifty meters mula doon sa highway hanggang doon sa ating kubo kung saan naroroon. Bawat araw six to ten times akong pabalik-balik. Sa umaga pagkagising ko ay uuwi ako at maghatid ako sa aking anak sa school. Pagkatapos noon ay babalik na naman ako sa kubo para magawa ko yung mga bagay na dapat kong gawin. Kapag meron akong nakalimutan at naiwanan na gamit ay obligadong babalik na naman ako. Nasanay na ako dito araw-araw. At sa hapon ay nagpiprepare ako ng pagkain ng aking alagang alimango. At bago ko sila pakainin ay uuwi muna ako para magsundo sa aking anak sa school. At pagkatapos noon ay babalik na naman ako sa kubo para magpakain ng aking alagang alimango. At ito nilalagyan muna natin ng tansi para itatali na lang natin dun sa tabaw. Ang mga plastic container na ito ay nakatali dun sa tabaw. Palutang-lutang lang ito sa dagat. Kaya hindi na natin problema ang paglinis ng kanilang cage. Sila na mismo ang maglilinis ng kanilang cage. At pag gumalaw sila sa loob, yung mga dumi ay mahulog dun sa mga butas na ginawa natin. At hindi rin problema ang tubig natin, hindi kagaya sa vertical na maraming ginagamit ng mga machine. Ito simple lang, hindi ka na magpapalit ng tubig. Laging fresh ang tubig dito. Medyo marami-rami pang plastic container ang kailangan natin dito. Malaki pa ang bakanteng espasyo na pwede natin lagyan ng plastic container. At dito sinimulan ko na ngang ikabit ang mga plastic container natin. Medyo matagal-tagal ang pagkabit nito dahil itatali ko to isa-isa. At salamat nga pala sa inyo at umabot kayo rito sa bahagi ng video na ito. Maraming salamat nga pala sa inyong lahat sa mga nakasubaybay at sumusuporta sa akin. At kung bago ka pa lang dito at kung nagustuhan mo ang aking mga video, mag-follow ka lang para mapanood mo pa ang mga susunod kong video. Mag-like, comment at share na rin ang aking video para sa pagpapakita nyo ng pagsuporta sa akin. Malaking bagay na sa akin ang pag-share ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa inyong suporta. At pagkatapos nga natin ikabit ito ay lalagyan na natin to ng alimango. At syempre gagawan ko rin ng video kapag nagloading na tayo ng alimango rito. sixty pieces pa lang itong plastic container na ating ilalagay rito. Malawak at malaki pa ang pwede pa nating paglagyan. Estimated ko rito sa tabaw na ito ay more or less two hundred pieces na plastic container ang pwedeng ilagay rito. two hundred pieces plastic container, two hundred pieces din na alimango ang laman nito. Ang paggawa ng tabaw ay depende dun sa size at sa dami ng container na gusto mong ilagay. Mas malapad, mas marami ang mailalagay, pero depende yan dun sa sitwasyon ng ilog. Sa current ng dagat ay kailangan mo rin magdepende kung gaano kalaki ang gagawin mo. Hanggang dito na muna tayo. Kita na lang tayo sa susunod kong video. Huwag niyo kalimutan mag-like, comment at share. Maraming salamat sa inyo.